Natin to. Hmm. Ah, napapalaban si Brett. Guys, oh, tingin, tingin sa camera. Ayun oh. Ayun oh. Kaya.
Oh,
Yo mga kalayas, nandito po ulit tayo sa ating kubo. Talagang hindi na po mapigilan yung paglago nitong mga damo dito kasi nga po hindi po natin napupuntahan. Lakas ng hangin, no? Ating papaya, oh, tinan nyo mga kalayas, may bulaklak na. Hmm. Nakakamiss rin ating kubo. Kasama ko po pala yung aking pamangkin, si Krisa po. Nini Kaway.
Hello.
Yan, siya daw po ay sasama dito gawa ng tatambay daw po. Mainip daw po sa bayan eh. Kahit ako naman ho mga kalayas, gusto ko ay lagi rin pong naan dito kapag wala po akong gawa sa bahay. Kasi nga po nakakainip din po sa bayan. Linisin po natin yan. Ito lahat. Tatanggalin ko na yung ibang mga matatandang mga halaman dyan. Ang ating oven yan, lilinisin po natin yan. Taas na rin po ng damo dito. Nagbaliktara na rin po ang mga gamit po natin dito kasi nga po bumagyo nung nakaraan. Hindi naman na po naasikaso din ni Kuya Kabis Friend kasi nga po ay busy busy rin naman po. Sana walang ahas. Yan oh, lago. Oh, meron ng kamote oh. Tanggalin na natin to. Yan. Welcome back mga kalayas. Yun.
Namiss nyo rin po ba dito mga kalayas? Nakakamiss ano? Yan, ang gagawin lang po natin ngayon, maglilinis. Itong ating kawali, oh. Pinasok pala. Ito po kasi nandun lang sa labas. Ito lang to sa labas mga kalayas. Sa'yo kahit minsan tayo'y nagkasama. Binabawasan ko lang po ng mga damo din sa harap. Bilis. Pasok agad ang mga damo. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa'yo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Nagkaamag na rin ating pusit. Negative na to. Hindi na natin yan maluluto. Na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo. Dapat lumaban pa. Kung kailangan mo. Mm-mm.
Ang gana pa ba tong ating butane? Wala, ayun. O kaya? Mm-hmm. Uy, kinalawang na. Mm-hmm. Kinalawang na. Ito po ay ginamit nung nakaraan sa dagat. Hiniram po sa akin ni Kuya ka best friend. Baka naman ari gagana pa ho. Testingin natin. Ah, okay. Nawala na lang yung kanyang pang-clip. Ay, sira na. Yun. Nagana oh. Ayos pa. Nakakalungkot naman pag hindi naaasikaso. Kabit lang po natin din eh. Yun, nagana na. Okay na po ulit, no? Ari po ang aking organizer. Organizer siya pero hindi naman organize. Mm. Ayan oh. Stock. Ito, may macaroni ako dito. Okay pa naman to.
Kape. Itong suka natin, oh, habang tumatagal, lalong sumasarap. Habang tumatagal, lalong umaasim. Hmm. Maasim na. Okay pa naman, twenty twenty-seven. Itong mayonnaise, November pa po. Double check lang natin kasi baka mamaya. Ito mga kalayas, yung balat ng baka, oh. Tumatagal naman po yung ganito ng taon. Mm. twenty twenty-seven pa, okay pa po. Ating ating Reno, twenty-seven, twenty twenty-six, twenty-six. Itong ating keso. Wow. October twenty-four, twenty twenty-five. So kailangan na natin itong i-consume. Ay sayang, ito wala na to. Yung gagawin sana nating embutido. Itatapon ko na po yung mga hindi na talaga pwede. Sayang. Ayun lang naman po. Cheese powder mga kalayas. Dami langgam. Pero matagal pa naman na expiration date po nito. Kailan pa ba to? Ano pa to? twenty twenty-six pa. Goods na goods pa. Ito pang isa oh. Pansit canton pala ako dito oh. Yung ketchup, wag na to. Patatas oh, ang tagal na nito. Mukhang pwede pa naman mga kalayas oh. Gagawin ko sanang embutido oh. Yung tinapay. Kaso binutas naman na ng mga langgam. Papakain na lang po natin dito sa isda. Yun oh. Yan po ay durog na tinapay.
Nini, okay ka lang dyan?
Oo.
Hmm.
Tama mga kalayas. So, si Nini po ay tumulong pagbubunot ng damo din eh. Nabawasan naman Nini ano.
Mm.
Ito na mga kalayas. Oh, kahit papano naman po ay nabawasan po ng alikabok aring ating mm, kusina. Bilis na magunan ng damo. Ano Nini?
Mm.
Tayo po ay hanggang din lang muna sa harap ng ating kusina. Si Nini po ay magluluto ng maruya. Ang tawag po sa iba ay sinudsod. Butane na lang Nini ang gamitin mo. May dala ako dyan bagong itlog. Nakasabit lang dyan sa isang basket.
Ang isa pala to.
Oo. Okay lang yan. Pwede nga yung wala itlog.
Anong basurahan ko ito?
Lagay mo na lang muna dyan. Yung tubig. Ayos ko naman natin ito. Hmm. Bango na yan, Nini ah.
Mm. Ito na lang po muna mga kalayas, ang nilinis po namin. Mm. Yan, kahit papaano naman po ay okay-okay na po. Bakit nini?
Eh, ano ko to?
Ah, kahit hindi na. Hayaan mo na. Ilalaib.
Mm.
Ito mga kalayas, oh, ang ganda oh. Nilipat ko lang to noong nakaraan, ang lago na agad oh. Sinaunang halaman po yan. Mm. Are, okay naman na po. Itong ating mga buti-buti dito. Nalinis na po natin. Uy, sarap niyan. Oh. Tama-tama. Gagamitin na po namin aring cheese. Ang expiration date po nito ay October twenty-five. Ngayon naman po ay October eight pa lang po. Nakakapanibago din po mga kalayas. Kaya pahinga na muna. Okay na po itong natrabaho namin dito. Yan, kain po tayo mga kalayas. Meron pa po din yung isang niluluto oh. Thank you po Lord sa pagkain ito. Masarap nini.
Mm. Medyo kulang lang sa asukal.
Mm. Medyo medyo namin asukal.
Yung tikim ko kasi kanina, matamis.
Okay na yun. Yan, kain po. Yan po mga kalayas, pauwi na po kami. Baka abutin pa po kami ng malakas na ulan. Nini, dadalhin na lang natin yan sa bahay.
Bye-bye.
Para makatikim si Lola. Yun lang po mga kalayas. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Ito lang po ang update ko sa inyo for today's video. Ingat po kayo palagi, saan man po kayo naroon. God bless us all. Peace out. Bye.